Kung seryoso ang usapan nina Jarren at JM, ang ibang housemates naman.
Like when you guys talk about kilig and stuff like that, like, wala pa at first.
You've never felt parang kilig? As in like, super like that.
Pag naiiyak, naisip ko.
Wala pa sa babae, wala pa.
Liar!
Hindi, meron. Pero hindi ko na maalala.
No? Okay. Lagyan ko ng asin.
Ang nakaraan sa Pinoy Big Brother Gen 11. Apat na trick shots ang pinagpilian ng magkakapares na housemates.
We chose trick shot number 2.
Nakulo ako na ano eh. Tubig. Hindi. Ano pinirito? Pakulo ko na tubig bago nilagyan mantika. Yung tuyo na.
Ang halagang 8,000 pesos.
Matigas yung balat pag ano.
Sa iyo at sa iyong pamilya.
Hindi pang prito.
Nagkaroon ako ng kaibigan na kagaya mo. Ngayong gabi, magtagumpay kaya ang susunod na sasalang sa trick shot task? Sa panibagong umaga sa bahay ni Kuya.
Ayan po, nagluto tayo ng Hungarian sausage. Ayan, pinakuluan muna natin sa tubig. Ayan po guys. Bago mo ilagyan ng konting mantika. So, tubig muna natin pinakuluan guys. Ayan. Para hindi siya matigas mamaya pag niluto. Ayan. Ayan po guys. Ayan. Ayan. Laga tayo ng kamoting kahoy o balinghoy. Ayan, yung laman ko yan. Ito po ating pagkain ngayon gabi guys. Ayan.
Ilagay natin ng asin ang ating kamuting kahoy na nilalaga po. Para ang lasa magano sa laman niya. Ayan. Ayan. Ayan po guys, medyo patuyo na ating sausage. Lagay tayo ng konting oil lang po. Ayan. Konting oil lang po ang lalagay natin guys. Ayan. Kasi ito po asin, luto na rin po ito sa ating pinakulong tubig. Patuyuan na natin konti. Ayan. Kasi pag minsan, pag dinirekta natin ng prito sa mantika ay ang labas luto, pero yung loob ay medyo matigas pa po. Kaya masusunog. So ayan, ginamit muna natin ang konting tubig na pakulo bago lagyan ng mantika. Ayan. Ayan, pag-brown lang natin konti. Ayan na po. Ayan, baliktarin na po natin. Ayan. Konting brown na lang guys. Ayan. Lagay natin ito guys.
Ayan, yung init kanina. Ayan, ito na umulan na guys. Ayan. Pampatanggal ng maalinsangan na panahon. Ayan. Ito ang init kanina na sobrang init. 2 araw na ng init. Ayan, ito ng ulan nakapalit. Ayan na siya. Nadiligan na naman ang aking mga halaman. Tuwang-tuwa na naman ang aking halaman. Ayan. Yan, kape sa umaga, pampatanggal ng antok pagka tulog pa. Kailangan gumising. Yan, inom tayo ng kape. Ngayon na tayo ng kape guys, ngayong umaga. Ayan po ang ating almusal coffee. At ayan yung balinghoy na natira kagabi na ating kinain. Ayan ang almusal natin ngayon guys umaga. Ayan, let's eat na. Good morning po sa lahat. Ayan, kain tayo guys. Ayan. Kamuting kahoy. Saka yun. Ngayon na tayo ng timpla ng coffee. Coffee natin. <clears throat> Yung balinghoy o kamuting kahoy na tira kagabi. Ayan na. Kain po tayo. Almusal natin. Ito yung mga tradisyon sa probinsya. Sa umaga. Hindi yung kanin yung kinakain, kundi yung mga laman ugat. Mga kamote. Ayan. Saging. Pero sa ngayon, ang mahal ng mga bilihin ito. Ang kilo nito mag 50 pesos. Isang kilo. Bili ka ng hilaw, lutuin mo pa. Kain po tayo. Yan, almusal muna tayo guys.
Sa tindahan. Inverter. Kaya hindi. Traffic. Dami ibabaw sa daan. Ayan guys. Construction.
Ganda ng panahon. Ayan. Init. Araw. Dahil.